Paano palakasin ang engagement mo kay Facebook? Akala mo ba random lang kung sino ang nagiging viral? Akala ng iba pinipili lang o swertihan lang. Hindi po. Meta favors those who engage. Pero isa lang ang sekreto, suporta sa iba. Nag-experiment po ako at ginawa ko ito based on insights. Resulta, mas dumami at lumaki ang reach ko. Kaya kung gusto mo talaga lumaki ang engagement mo dito kay Facebook, ito yung sinasuggest na gawin nating madalas. Lalo na kung nag-uumpisa pa lang tayo bilang isang content creator. Gawin mo lang ito consistently. Mag-like, mag-comment, mag-share ng content ng iba. Pag lagi mo ito ginagawa, ipapakita rin ni Meta ang content mo sa mas maraming tao dahil ganyan magtrabaho ang algorithm ni Facebook. Araw-araw, regular ko po itong ginagawa. Maganda talaga ang nagiging resulta. Kung gusto mong matuto pa ng mga ganitong tips, sabay tayong lumago. Follow and share.